So, ayun na guys. Hello ulit. Hello, hello ulit. It's still a Sunday. So, kakarating lang namin an hour ago. Pero, my God, na-stress kami kasi um, mga ten minutes away from home, nag, anong tawag dun, love?
Nag Check engine light yung sasakyan.
Nag-check engine light yung sasakyan. Eh ngayon, Sunday, so wala, sarado yung mga, uh, anong tawag doon? Sarado yung mga shop, mechanic shop. So dahil na-stress <laughs> kaming dalawa, uh, pagkatapos namin kumain ng pansit canton <laughs> kasi nag-snacks kami, nag-search si Fritz sa mga forums, mga uh, YouTube videos, kung anong possible na reason kung bakit nagla-light yung check engine at saka A W D light together. Tama ba, love?
Oh, together. Steady lang yung lights.
Steady lang yung lights.
So ipapakita namin sa inyo kung ano yung itsura.
Oh, ipapakita namin kung ano yung itsura ng uh, yung parang, ano yan, parang, ano ba yan?
Yung warning.
Parang warning sign sa sasakyan.
Oh, warning sign. So ito yan guys.
Para, ito yon.
Papakita namin sa inyo.
So, ito na yon. I-on natin yung sasakyan. And yan. Kung nakikita nyo, may check engine light at saka A W D light. So, they're together. Pero hindi siya blinking. So, thank God naman kasi sabi doon sa site, kung hindi naman blinking yung engine, it's just like a minor thing. So, nag-search kami, hindi ako, hindi pala kami, si Fritz, kung ano yung possible na reason. And maraming lumabas na ang reason ay baka lang daw sa gas cap. So, itatry namin ngayon kung yun nga ba talaga. Kasi maraming nag-upload ng video. Hi. <laughs> Maraming nag-upload ng video tsaka vlogs and uh, YouTube na nakapagbayad sila sa dealership or sa mga mekaniko ng almost two hundred dollars just to find out na itong ganitong uh, light na magkasama, usually ang, ang kailangan lang i-tighten yung gas cap. Sabi ko kay Fritz kahapon, nag-gas kami kahapon ng umaga. Baka nagmamadali siya, hindi niya na, ano ba yung tamang-tamang gas cap. So itatry namin ngayon kung uh, yun lang ba ang rason kung bakit nagla-light ito. So ang first niyang gagawin is I-remove niya yung battery. Para, kumbaga yung system niya, mag-reboot. Tama ba, Dad?
Oo.
Parang yung system ng sasakyan, kasi electric wired na tong sasakyan, mag-reboot siya. Actually, kanina guys, nalaman din namin na parang sa gas yung problem. Kasi may, may, anong pangalan yun, Dad? Fix D si Fritz. Fix D?
Yung parang scanner.
Parang scanner. So, iniscan niya sa sasakyan through an app. Tama, may, may kinonek siya sa sasakyan na gadget something, na scanner. Tapos may app siya sa cellphone niya. Tapos yun yung dinetect. Parang gas something na pang emission, blah blah. So, hopefully, yun nga ang reason. So now, nagde-detach siya ng battery.
Tanggalin natin itong battery.
Para pagka-on natin, yun lang, love.
Ayan. Tapos, yun lang. Tapos lilinisan natin yung gas cap niya.
Ah, okay. Lilinisan na daw natin yung gas cap. Buti na lang at maganda yung weather today, guys. Kasi kung malamig pa, oh my God. Sabi ko nga sa kanya kanina, baka bukas, kung hindi man to mag-work, dalhin namin yung sasakyan sa Toyota.
Tapos tignan mo,
Oo, baka yan. Kasi dun sa video,
ang dumi na, tas dry na dry na yung ano.
yan lang yung problema. Ginanyan lang.
Paano ba ito tanggalin itong parang ano niya?
I-push mo lang siguro lang.
Push pa. Lilinisan lang natin to. Tas yung nakita ko sa YouTube kasi, ano, nilagyan lang ng petroleum jelly tong parang, parang sealant niya.
Sige, try mo. Tapos, tinanggal niya yung gasket, babe.
Pati yung dito, oh, nilinisan niya kasi ano daw eh. Pag makapal daw yung ano nito, malikabok.
Alikabok. May, kasi, dap, kasi dapat dun sa na-read natin, parang may pumapasok na oxygen, something like that.
Hmm, parang ano, kasi nadidetect daw ng system yung mga pumapasok dyan.
Sana naman mag-work, Lord. Pero hindi, wala talagang walang problema sa sasakyan. As in, wala, walang wala. Nag, nag-light up lang talaga yun kanina. So, hopefully. Baka, kailangan na natin i-change yung cap lang.
Siguro. I-try muna natin linisan.
Sana. Yeah, temporary fix muna. Kung mawala man siya, guys, baka bilhan namin siya ng bagong cap para hindi na bumalik yung problema. Hopefully. Kasi yun lang naiisip namin na, na reason din. Kasi nga, nag-fuel siya kahapon, tapos nagmamadali, parang baka hindi niya nasara ng mabuti, or hindi, hindi, basta, ganun. Hopefully, mag-work ito. And doon sa video, guys, nilagyan niya ng Vaseline. So, kaya may bit-bit kaming <laughs> Vaseline dito, guys. Ay, Diyos ko, itatawa na lang natin. Hopefully, mag-work lang. Sana, Lord.
Malinis na.
So, i-try natin yung Vaseline dito.
So, lalagyan niya ng Vaseline. Tingnan mo, parang siyang, diba? Parang sira, love.
Hindi, okay lang yan. Ganyan naman talaga yung tunog. So, lalagyan natin ng konting Vaseline. Konti lang.
Konti.
Pampano lang, pampa-lubricate lang sa...
Pampadulas.
Kasi yun yung na ano eh. Kasi ito daw minsan. Ito daw yung nag-ano eh.
Okay.
Konti lang guys. Pampano lang kasi sobrang dry yung rubber niya. Dahil din kasi sa ano, sa lamig. Sobrang lamig.
Mm-mm.
Kahapon lumamig, tas nag-change na naman yung weather.
Kasi doon din sa video, sabi nung, di ba, nung nag-upload, na dahil daw nag-drop yung temperature, ganon, baka nagkaganon.
Hmm.
So, hopefully, make sure na naka tama yung ganyan mo.
So, yan. Yun oh.
Okay.
Dati nagki-click to eh. Yun oh, para siyang nag-stuck.
Ay.
Dati nagki-click to na ano, ngayon hindi na. May click naman siya isang beses yan oh. Pero ewan ko kung ano. So itatry natin na
I-attach natin yung battery.
i-touch again yung battery.
Try natin, guys. Ay. So, attach natin ulit.
Yan.
Yan. Na-attach na yung battery, guys. Sana naman mag-work. Hopefully. So, moment of truth.
So nakabit na lahat guys. So try natin.
Nakabit na. <gasps> Oh my God.
Yun, wala na yung...
Yun na, guys. <laughs> Thank you, Lord.
Yun lang pala yung problema guys.
<laughs> Oh my God.
So nawala na yung... Kita nyo naman kanina dito may yung check engine light.
Tsaka yung A all-wheel drive.
Tas yung A W all wheel drive. So
Ay, salam. So, yun lang.
yun lang yung problema.
So, may, so tama yung sinabi ko sa'yo, na baka nagmamadali ka kahapon ng umaga nung nag-fuel ka, hindi mo siya na-lock.
Oo. Mm, siguro.
Or, pag-twist mo, pag-twist mo siguro, love,
Pero yung ano, time, tas nag, nag-reset yung time.
nag-reset na lahat. It's okay. We can <laughs> always do that again. Thank you, Lord! Salamat talaga, Panginoon.
Yun guys, nawala na. So kung ma-experience nyo na may ganong problema yung sasakyan nyo, na mag-check engine light, tapos yung all-wheel drive na sign nag-iilaw, Huwag nyo munang dalhin sa ano, <clears throat> search search lang muna kasi pag dinala nyo dun sa ano, mekaniko or sa Toyota talaga, i-charge ka ng malaki.
All-wheel drive. Mekaniko? Charge ka agad ng para sa, paano ba yun?
Oh.
Para sa diagnosis, di ba?
Diagnose. So, ito basic lang naman to, hindi naman hindi ko naman binuksan yung mga sensor-sensor diyan kasi hindi ko naman yun alam. Ito basic lang, tinatry ko lang at oh, wala oh, wala din kasing wala din kasing pang pagawa.
Kasi wala ka <laughs> namang money. Walang money.
So, thank you Lord, yun lang pala, yung ano lang, sensor lang niya sa uh, gas cap niya.
Thank you, Lord. Yun lang pala.
Pero ano, naalala ko talagang nasarado ko yun. Pero siguro uh, tabingi yung pagkasarado o kaya may dumi. Kaya kaya siguro nag nag uh, check engine yung sasakyan. So yun guys, nawala na yung ano, yung check engine light na sign, pati yung A W D, which is ang all-wheel drive uh, light warning niya na may error siya sa ano. Kasi sinearch ko lang din sa Google at YouTube, eh kadalasan na mga uh, reason dahil daw sa gas cap na problem.
Reason.
Problem daw sa gas cap, hindi mo mas hindi siya masyadong nasara or baka tabingi yung pagkasarado mo.
Masara. Mm-mm. Sara or simply sira na yung gas cap mo. May pumapasok na hangin.
Oh.
Kasi dapat wala daw pumapasok na oxygen ba yun, love?
Mm. Ay, hindi ko alam kung hindi ko alam.
Ay, hindi ko. Basta may kailangang, kailangang tight, yes. Tight siya. Sealed.
Uh, so simpleng fix lang guys.
So,
Kung kaya nyo naman gawin, pwede nyo naman gawin.
but before, mm-mm.
Nakikita nyo naman yung ginawa ko, simpleng-simple lang. Linilinisan ko lang yung ano, yung gas cap niya, pati yung rubber niya nilinisan ko, tas ni-lubricate ko ng konti ng petroleum jelly. Tas tinanggal ko lang yung battery para medyo mag mag-reset yung system niya.
Mm-mm.
Pero yeah, all fixed na.
It's all fixed. So, para, uh, just a tip, para hindi, hindi tayo ma-stress, tsaka hindi tayo pumunta agad sa mechanic. 'Di ba? Kasi kapag pumunta tayo, magpapa-appointment agad, blah blah.
Papa-appointment pa. Oo.
So, para naman makampante din, itry muna natin yung mga kaya nating uh, resolution sa problema.
Hmm. Oo. Oo.
So,
Kasi syempre pag pagdating mo dun sa mekaniko or sa Toyota, eh, cha-chargean ka ng at least hundred, hundred bucks, di ba?
yeah, hundred bucks agad for diagnosis lang. Hindi pa yun kasama sa kung anong problema.
Diagnosis lang.
Eh, kung yan lang <laughs> naman ang problema, hindi mo siya nasara. So, one hundred bucks para pagsara.
Hmm.
<laughs> So, 'di ba?
Oo. So, yun lang, yun lang guys. Shinare ko lang yung kung anong nangyari sa sasakyan.
Sasakyan. Kasi,
Kasi first time itong nangyari sa akin na nag-check engine yung sasakyan tas may lumabas na ilaw ng all-wheel drive system check, yung parang ganon.
mm-mm. So, akala namin may problema sa all-wheel drive system ng sasakyan. So, Anyway, yun lang naman.
Ah, uh,
So, just sharing guys for um, some ideas and tips kung may mga...
Oh, tas na, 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 na ano ko pala na hindi ko nabanggit sa inyo.
I-share mo yung... Oo, meron siyang ganyan.
Meron akong ganito. Binili ko to dati pa. Nasaan yung ano nito naman? Ah, ito.
Ewan ko sa'yo. Okay.
Nabili ko to dati pa. Itong Fix D.
Fix D.
Fix D na para siyang i-connect mo sa ano. Anong tawag doon? Hindi, hindi ko rin alam eh. Nandito yun eh. I-connect mo siya sa... Ah, ito.
O T, O B D two port.
O, O B D two port. So, trinay ko sa ko siya. Dinownload ko lang yung app.
Kasi para siyang nagsascan kung anong problema ng sasakyan, guys.
O, naglilink, nag, nagsisend to ng code through the app.
Mm-hmm.
Kasi para siyang Bluetooth. Tapos nakikita.
And it really helped. <laughs>
Oh, it really helped na ano, yung na-detect niya,
Kasi na-detect niya kanina parang gas, gas problem something.
oh, gas problem.
So, yun yung isinearch ni Fritz para maka, uh, maka-search ng ideas kung anong problema sa ganun. So,
No, ito, ito yung ginamit ko. Hindi to paid promotion ha. Ito talaga yung ano, nagbigay ng idea sa amin kung ano yung uh, possible na problem.
sa amin, ah, uh, possible na problem ng system ng sasakyan.
Oh, so na-scan ko na to kanina. So nandito yung scan log.
Scans and logs. So, ayan.
So ito yung na-detect niya na problem.
Problem.
So ito, catalyst system efficiently below threshold.
System efficiency below threshold bank one. It's a,
Oh, so pwede mo to i-click para may mga details, additional info.
oo. So,
So ito yung
ang sabi niya parang may amount of pollutants in your exhaust gas. So basically parang may pumapasok na nagpupollute ng gas na ginagamit ng sasakyan.
oh, pero ito sinasabi dito na this can be a very ex- expensive repair.
Expensive repair.
Like naglagay pa sila ng amount na two thousand dollars.
two thousand dollars if the catalytic converter goes bad because of this. So, para siguro maiwasan na masira yung catalytic converter, kailangan <laughs> masara para walang pumasok na pollution dun sa gas.
Hmm. No.
So, yun lang.
Pero ito yung nagbigay ng idea guys kung anong anong problema.
So, kung hin- wala pa kayong ganito, might as well buy this, guys, because it's very helpful.
Helpful. Pero hindi naman to pang professional. Pang ano lang to, pang ano lang kung may mga may mga warnings yung sasakyan mo, at least ma-scan mo agad, di ba?
Mga ala- warning. Mm-mm. So, may idea ka kung, kung anong possible na reason na nag-light up yung warning.
Oh, malalaman mo kung anong mm. Oh, so yun lang guys, na-share na namin yung ano, yung pag-fix pag-fix ng sasakyan.
Happy yarn?
Oo, oh, syempre naman para hindi kami maka ano, na, nag-alala rin kami kasi yun nga sa Good Friday, babiyahe kami ng six hours away, pupunta kami sa mga auntie namin dun sa Brampton.
<laughs> Kasi kanina, guys, <laughs> babiyahe kami sa Toronto. So, malayo yun eh.
Oh, yung malapit sa Toronto nga.
Five hours and a half away dito sa bahay. So, may biyahe kaming nakaschedule eh.
Oo, tas na-worry kami si pag-uwi namin ten minutes away from from home, nag-iilaw yung ano, yung warning.
Home? So sabi ko sa kanya, oh my God, baka kailangan natin i-cancel yung trip. <laughs>
Pero salamat sa Diyos at na-fix naman.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
So, yun lang guys.
So, yun lang.
Thank you for watching. Bye-bye. See you on our next one.
Bye-bye.
Bye-bye.